Hi guys, mga ka-hobbyist, mga ka-crayfish, welcome sa ating vlog. Today is update ko lang kayo sa ating ginagawang fish pond na ilalagay natin is crayfish dito sa ating backyard, dito sa likod ng ating bahay. Papakita ko sa inyo yung kaganapan ngayong gabi. Ngayon lang tayo natapos at ito na yung kinalabasan. This is our fifth day ng ating pagpapagawa ng fish pond, na concrete pond siya. So sa mga nagtatanong kung bakit ganito kataas, ang height niya is 3 feet, tapos 10 feet ang haba, yung luwag niya is 5 feet. So mga apat na hollow block siya, kaya siya ganyan kataas kasi dito sa lugar namin, kung mapapansin niyo, hanggang tuhod o maabot minsan yung baha, lagpas ng tuhod kapag pinapakawalan yung dam doon sa malapit sa amin. So dito, nagawa ko ng idea na pagpapatay natin ang crayfish, total, sayang naman yung ating garahe sa likod na hindi masyado yung ginagamit. At dito nakapag-decide na tayo na ganitong size ang ilalagay natin, natapos na yung ating palitada. Naglagay na rin tayo ng mga pipe dyan. Nilagyan natin ng mga gripo or faucet bawat fish pond. So apat na fish pond to, lagyan natin ng faucet para kapag naglilinis ng fish pond, madaling maglagay ng tubig na galing sa lawasan. Kapag magki-cleaning tayo once a month. So eto, may drain na rin tayo, may overflow. Halos palitado sa lahat. Nilagyan namin ng harang sa taas ng bawat fish pond para hindi makatakas yung crayfish. Dahil ito nga ay aktibo sa gabi. Yung ibang kabreeders natin nakakaranas na nakatatakasan ng mga crayfish. So tayo, nilagyan natin ng harang para hindi tayo matakasan ng mga crayfish natin. Dito, ito nga, nag-install na rin tayo ng isang sample ng filtration na kinabitan natin ng, ayan, ito yung mga pipes, naka-ready na, pero hindi pa siya tapos. Fancy yung talaga na setup niya. Lalagyan natin siya ng balde dyan sa gilid na maraming laman na bato, mga volcanic rocks, tapos yung mga dito, nandito nakalagay sa atin, dog cage, yung iba nating crayfish pond samantala. Yun nga guys, thank you ulit sa pagsubaybay sa ating vlog. Update ko kayo sa susunod na mga araw kung ano yung ating kaganapan. At salamat sa inyong pagsuporta. At kung may suggestion kayo, comment nyo lang sa baba. Salamat!